Hello naman guys! Hello, hello dyan sa mga beshi ka. So ngayon guys, nakoloran ko na yung iba kasi nagsiselfone pa si, ma si mama. Pinagawa kami ni teacher ng ng jeep. Tignan nyo naman yung jeep ko. Nakakaloka guys! Alam nyo ba? Mas maganda pa ako sa jeep na to. Charot! So, kakoloran na natin ng orange. Huwag na natin patagalin. Okay. Mag-comment and subscribe na rin kayo para updated kayo sa lahat ng video ko. Okay? Panoodin niyo ako, ha? Che! Sorry guys. Napanood ko lang to kila Aling Maliit. At sa mo, mataray yung guys. Pinapaampun na ni Glenn Gonzaga. <coughs> Huwag na natin patagalin. Color pencil ang gagamitin ko. So, tara. Let's go, let's go, let's go! Koloran ko na. Yan. Dapat daw maganda ko. So, palaban naman ako ng palaban. Lahat ng comment section, ginagawa ko na. Diba? Eh! Hoy, huwag kayong masyaris. Ako lang to, si Beshi Althea. Sharis, ako si Bon. Joke lang ako si Arabella. Yun ang talaga totoo ko pangalan. Comment nyo ko, Arabella F. Anarla. Pero, pwede nyo naman akong i-comment na Janella. Kasi totoo akong pangalan doon sa Facebook. Janella. Janella yan. O sige na, mag-color na tayo. Dapat tayong hindi chismosa. Joke lang guys, ako si Bon Blight. Yung Blight, pangalan ng kapatid ko. Yung Boon, pangalan ko syempre. Ang ganda ko. Uy, ang ganda niya daw. Parang hindi naman eh. Kulang naman mas maganda dito. Uy! Ang ganda ko guys. Comment nyo ako maganda ako. Pag nakaganito. Pag nakaganito na lang.
<laughs> Sharim! Kayo, ang ganda ba ninyo? Comment nyo nga. Para magpicture na lang kayo sa sa akin. Boom! Dapat matatangos ang ilong na ano sa akin kasi mataas siya. Joke! Ito nga pala yung kapatid ko na si Blight. Yan o, nagli-lipstick pa. Alis ka nga dito! Che! Ano ba? Guys, alam niyo ba yung kapatid ko, ang likot niyan. Pinapakailan nga lahat ang gamit ko. Narinig niyo ba yung tugtog na yan? Tugtog na yan? Hoy! Bing! Ang kati pa ng ulo ko, guys. Nakaka-bad trip. Bukas na nga lang. Bye!